So yan guys, ah uh, wala tayong lakot ngayon at wala rin tayong vlog. So ang iba vlog natin ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo kung saan yung area na may mga baha. So ipakita ko muna sa inyo yung area dito na kung gaano kalalaki yung alon. So dito guys, um, ganyan kalalaki yung alon. Kapag lumabas ka dyan ng uh, more than five hundred meters galing dito pa roon, yan lalaki na ng alon yan guys. Sobrang nagabahay. So ito ang uh, itsura ng Sabang ngayon. Yan. So yan ang mga alon guys. So hibas ngayon, kaya malayo ang hibas. So mag-vlog uh, kami ni Dudoy ngayon.
Saan tayo magdaan?
Diyan, pag ganun tayo sa may ano, baha doon, no? Sa may ilog.
Tapos lipat tayo doon sa may park.
Oo, tagos tayo doon. So yan, uh, bablog lang namin guys, papakita namin kung paano yung, kung saan yung mga baha. So ayan oh, lalaki ng alon oh, grabe.
Baha sa dagat.
Ah, uh, nakakaputi tayo mga kaibigan. Ayan oh.
Dapat nagdala ko ng pera.
Ha?
Nagdala ko ng pera.
Bakit?
Siyempre, pambili ko ng plastic. Para hindi ako lugi.
Aba. Ha, pwede man yan.
<laughs> Yung plastic sa pins.
Pwede man yan.
Yung plastic ba sa pins, pangkaputi.
Alright.
Ay, wala. Yung pang-sisip ko, naiwan doon sa ano.
So yan, mamaya na naman guys, papakita ko sa inyo yung doon sa may kalsada. Punta tayo doon. So yan po mga kaibigan, baha na po dito sa area na to oh. Ah, mabuti lang at walang bahay. So yung kalsada natin mga kaibigan, yan oh. May tubig na. Ito nga pala yung dinaanan namin kagabi ng motor pag uwi namin. Lubog. Oy, nalubog ang kalabaw doy. Kalabaw. Ayan oh, tayo ng kalabaw. Tibay naman tayo ng kalabaw na yan.
Hindi na anod.
<laughs> Nalod.
<laughs>
Oh.
Ito ang mabisang solusyon niya para mabilis tayo makaalis sa baha.
Bitbit tayong kinilas. Dito nga pala ito mga kaibigan sa likod ng Dalayon, Daluyon. Ah, surkatan palabas. Yan. Oh. Lalim. Oh, may naga-jogging pa oh. Sino kaya yan? Doy, tisingan mo nga dyan magsisid. Pasok na yung burnal. <laughs>
Ano daan? Marami tayong option, marami tayong option na daanan.
Oh, yan magandang daanan no. Shout out sa nagawa niyan. Pakinabangan pala pagbaha.
Ito pala yung purpose talaga nito.
Yan pala yung purpose. Akyat tayo hanggang tuhod ng tubig.
Pero imagine mo kung susukatin natin yung ano, yung lalim, hanggang tuhod.
Hanggang tuhod. Yan.
Malakas ng agos.
Hmm.
Oh, kaya dito talaga tayo dapat dumaan. Diba?
So yan. Lakas ng agos mga kaibigan. Mabuti lang mayroong ginawang ganito, yung parang apak-apakan na ito. Yan. Oy, yung mangga lumalakad. Lumalakad ang mangga. Saan ang lakad? Ha? Saan na punta?
Ha?
Saan punta?
Bakit natin Miming?
Aw. Langoy ka na lang. <laughs>
Guys,
Nakita niyo mga kaibigan, yung mangga lumalakad sa tubig.
mga guys, pwede na tayo dito manginas.
Oh, may, may ano pala oh, pakinasin.
Meron tayong anong tawag dito?
Ayan.
Mga guys, comment nyo nga kung anong tawag dyan.
Ayan oh.
Umakyat na siya dahil ayaw niya maanod ng baha.
Angatin natin. Ano klase kaya ito? Uy, si dagat.
Umakyat na sa ano, gutter.
Oh.
Bugay, bugay.
Hindi makita. Ayan pala oh.
Bugay ba ito?
Bugay.
Yung bugay yung ginakuha.
Bugay yan, bugay.
Oh, hindi yung ginakuha sa babuyan.
Hmm.
Ito nga yan, di ba?
Hmm. Ayan.
Yan ka na lang.
Ayun pa, dalawa na, tatlo.
Ah.
Dami. Ayan oh.
Ha? Manginas kaya tayo.
Oh.
Sa gilid lang pala sila.
Tatlo.
Madulas ha? Be careful. <laughs> Madulas.
Maganda magpadulas ka kunwari para makita. Huwag lang itama yung ulo mo sa simento kay delikado. So yan oh, lubog ng palay mga kaibigan. Oh.
Uy, pakisakay tayo mga kaibigan. Pakisakay tayo.
Ayun, may sakyan oh. Lupit. Uy, baliwala sa kanila yung ano, yung baha. Tingnan niyo yung dinaanan nila oh, mga kaibigan oh. Ah, grabe, baliwala yung baha. Oh, yun oh, tumatalsik lang ang tubig. Nakatawid na tayo. So meron dito medyo mahina. Yan oh. So inyo munang tanawin ang napakagandang view sa aming lugar. Daw paraiso ng uh, Puerto Princesa, Palawan.
Kung mapapansin nyo, mayroon doong waterfalls sa ibabaw ng bundok.
Oh. Ayun oh, waterfalls. Pero wag niyo na tingnan ng gusto kay malayo.
<laughs>
<laughs> So ayan oh, baha dito, lubog yung bahay. Buti yung ba pagkagawa ng bahay mataas. No?
Halos magpantay na yung ano.
Oh. Dito galing yun yung tubig na doon sa dinaan natin kanina. Yan.
Ayan oh, baha talaga. Ano ito daw, wala pa tong bagyo. Hugot lang ng habagat. Ang bagyo wala, malayo na. Ganito ba talaga yung ano, sabi nila na wala bagyo pero baha na ang lugar. Ang tawag doon, doy.
Sadyang mababa lang yung lugar ng Sabang kaya binabaha.
Ayan.
Yun po ang sagot doon.
Hindi rin hindi hindi mababa.
May ilang ilang lugar lang pala, ilang parte.
Hmm.
Hindi pala ay mababa.
Ano?
Uh, hindi rin naman natin masasabing barada ang mga kanal kasi wala namang kanal dito.
Wala namang kanal. <laughs>
Malalaki rin naman yung mga imburnal, mga box culvert.
Hmm.
Talagang malakas lang talaga yung ano.
Pero ang katotohanan doon,
Malakas yung ulan.
kung hindi ka tama, may tama ka na.
Ang katotohanan doon, malakas lang talaga yung ulan.
Ayan. Narinig nyo na yun, ha?
Hindi rin natin masasabing kaya nagbaha dahil pinutol yung mga puno. So mapapansin nyo nga, napaka-virgin forest pa nitong Puerto Princesa City.
Oo.
Wala ka pang makikita mga kalbong kaingin. Yan, mga putol na puno.
Okay, cut.
Okay. Ah, makikita nyo, may isang restaurant dito.
<laughs> Restaurant. Restaurant na lubog.
Restaurant po ay lubog na.
Ah. Dito na tayo sa may uh, Four Points. Nakikita nyo na yan. Nakikita nyo naman. Oh, yan oh. Yung mga bahay, yung oil, yung mga tao lumalakad. Ayun. Kailangan pala ito, tambakan pa ng one meter. Tapos gawa ng box culvert, di ba? Yung kailangan.
Siyempre, tama.
Oh.
Balik natin ang ating sinilas.
Yan ang bahay na uh, ligtas sa baha. Matiktikling eh. Saka si Ninyo.
Ayun guys.
Hataw! Hataw! Huwag mong minor. Dito ka magdaan. <laughs> Ah! Ah! Ing. Bali, wala. <laughs> Yan pa isa.
Abot ang spark plug niya, dapat hindi niya pinatakbo.
Aroy, patay. Tulak, tulak. Permira lang. Aroy.
Alam niyo, basa yung spark plug, aabot yan.
Tulak mo na lang, tulak. <laughs> Wala na yan. Wala na yan. Basa na eh. Grounded na yan eh. Dito muna tayo. <laughs> Hello, hello. Ay, ang motor. Dapat di mo na pinatay. Pinatay pa.
Ano na, Master?
Tara na.
Oh, lakad tayo. Ito. So yun, guys, may tablo na kami ng umalis. Mga kapulgat.
Yeah. Yan o, four points. Baha. Kala nyo sa Manila lang ang binabaha. Dito rin. <laughs> Dito binabaha rin. Duty pa, baha na. Duty pa, baha na. Ayan, four points oh. Pinasok na ng baha. Gantuhod lang naman. Punta pala kami kay ano, Kalingap Coco Martin. So punta tayo doon. Tingnan natin kung ano nangyari sa kanyang uh, kubo.
Hanggang ano lang to? Hanggang, hanggang dibdib lang to ng ano.
Hmm. Pero gaano man kalalim ng baha na ito ay hanggang dibdib lang ito ng pato at itik.
Eh.
Yan. Eh, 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 eh. Ito yun, nag-aip. Nag-aipo-ipo.
<laughs> Mayroong maliit na waterfall. Baliwala ako kay Master maglakad sa baha. Shout out sa'yo, Master. Napakalupit mo. <laughs>
Yan na, bumuhos na naman ang ulan mga kaibigan. Talagang lulubugin nila ang uh, lupa at bahay dito.
Wag din.
Ay lubog na nga, ano pang gagawin mo?
Wag din.
Malapit na tayo kay Kalingap Coco Martin. Ano yan, dala na, dala-dala mo na yan, Doy?
Tinapay ito.
Ayun, kakape kami doon.
Eh, gino-gino na ako.
Ah, tingnan nyo mga kaibigan yung kalsada oh. Halos hindi na makita sa ulan, napakalakas ng ulan. Ah, yung mga motor ay dito na lang nila iniwan oh. Dahil hindi na sila makalusot doon papunta ng Sabang. Ah, dito para ito sa Barangay Cabayugan na Sitio Sabang. Kung inyong matatandaan na mayroon na aksidente sa may box culvert na yan. May mga payong na yan, dyan yon. Yung cellphone pala natin mga kaibigan, naka-plastic yan kaya hindi nababasa.
Waterproof.
Water.
Waterproof.
Anong tawag doon sa plastic na ano, lalagyan?
Plastic bag.
Plastic.
<laughs>
Ah, uh, phone plastic. Ah, grabe talaga ang ulan, no? Aray, yung cellphone mo doy, basa na. Ay, naka-plastic din yun. <laughs> Yan, makita nyo rin at sa unahan natin ay baha.
Oh, yung bahay lang.
Ayan, mga bahay oh. Lubog. Oh.
Kuya Lito Sumugal.
Yan. Ah, shoutout nga pala sa kapwa ko mangingisda at mga fisherman dyan. At shoutout din pala sa mga, mga kasamahan kong uh, maintenance ng mga P P U R. Alright. Ay, baha na rin talaga dito oh. Ayun, baha. Yan ang bahay na baha. Oh, lubog. Lubog na lubog ang bahay nila. Ang saging, giba. Uy, ang uh, kaharian ni Kalingap Coco ay lubog na rin. Yun. Ang kubo ni Coco Marty. Diyan tayo magpunta. Oh, yan oh, baha. So, okay lang itong ganito na ulan. Huwag lang haluan ng hangin na malakas. Dahil nung Odette, lahat ng mga puno dito ay ubos.
Phobia na siguro yung mga tao. Tama.
Oh. May swimming pool pala oh. Swimming pool na.
Lahat po ng <laughs> lahat po ng bahay dito mayroon ng swimming pool. Kaya po kayaman yung ano, kayaman yung Puerto Princesa City.
Ano? Ha?
Ang masasabi ko lang sa iyo, Master, napakapugi mo. Malapit na tayo sa kapihan. <laughs>
Doon tayo magdaan sa daanan, wag na dyan.
Akala ko dyan tayo lulusong sa sa kape.
Hmm.
Mamimitas na sana ako ng gulay, kahit balikat.
Yung mga gulay ni Kalingap Coco, tuwang-tuwa, nasubrahan sa ulan.
Tapos
Pero kumakaway-kaway pa rin ang dahon.
tapos na yung palay.
Yung mga kapitan niya ng sitaw, ano na, left and right, up and down na, tagitagilid.
Oy, bumagsak sana yung humarang sa ating daanan.
Aroy.
Talagang napakalakas ng master ng bagyo.
Giba ang ano,
Ayan.
giba ang kawayan.
Kaya ganito ang paraan na gagawin natin
Umarang sa daanan ng kawayan.
hawakan.
Yan, suot.
Uh, eh, eh, eh.
Suot, suot.
Eh.
Uy, may tinik.
Eh.
Magpunit yung aking ano. Aray ko.
Oh, yun, mga guys. Palay po natin, bumagsak na.
Aray ko. Aroy, oh. Sayang, mabuti lang kamo ang palay na yan ay hinog na. May mayroon na siyang laman bago siya uh, inulan ng ganito. Pero yan, may makukuha na dyan, may maani na yan. Hindi na yan siya maapektuhan dahil may laman na yung kanyang balikat. Ibig sabihin, pa-harvest na rin yan. So ito naman ang gulayan ni Kalingap Coco. Oh, ang dami pang bunga.
Tanong ko sa'yo, Master, Anong gulay ito? Ay, anong gulay?
Ay, hindi ko alam kung anong klase yan. Huwag mo nang anuhin.
Guys, paki-comment nyo nga guys kung anong halaman yan.
Oo.
Napakaganda. Ngayon lang yata, ngayon lang napansin yan.
Oh, yun, patula.
Oy, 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 <laughs> oy, <laughs> sardinas.
Sutang, sutanghon ang tapat niyan. Vlog na lang natin mga kaibigan. Live sana maganda eh. Kaso lang, di natin ano eh. Gamay. Oy, baha na talaga eh. Ganun pa rin kagabi. Pagpunta natin, ganun din. Oh. Wala yatang tao.
Ano tao? Opo.
Oy, giba na yung mga ano niya oh. Yung manukan niya, wala na, giba na.
Oy, opo.
Oy, musta bro? Dito na kami. May dala kami, may dala. <laughs>
Tabang, tabang.
Oh, may dala kami, may dala. Aray.
Mama, si Papang Hero. Hero.
Doon may lagay. Doon. May dala kami, bro. Dala kami ng tinapay.
Oh, salamat ha.
Ano ang masabi mo, bro?
Salamat sa blessing.
<laughs>
Okay. Ito ako kumakain, ngayon lang kakain. Buti dumating kayo.
Oh, ay kung kinukumustahin ka namin kay baka nasabi namin nalubog na yung bahay mo.
Wala na, baha na.
Oh, baha na.
Oh, grabe.
Ano nangyari sa mga manok mo, bro?
Ayun na, kakain na natin.
Buhay pa?
<laughs>
Hoy, sak sakto lang nakarating kami, oh. Grabe lakas ng hangin. Oh, Allah! Allah! Uy. <laughs> Allah! Buti lang nakarating kami kagad dito. Oh. Ah, paikot. Oh, nagkaroon ka, nagkaroon ka ng mga nyog, bro, ah.
Oh, tagal na yun. Dapat, tagal na lang kakain.
Yan. So, ayun guys, uh, yung kanyang gulayan ay lumalangoy na ang kanyang gulayan. So, ayan na mga kaibigan, na sakto lang kaming nakarating dito sa kubo ni Coco Marty Kalingap. Yan. <laughs> Ano ang ginawa mo dyan, Roy?
Sobrang lakas ng hangin.
Sobrang lakas ng hangin na tumba yung tumba yung kape.
Natumba yung baso.
Oh, tignan nyo. Aroy, yung mga aroy. Oh. Ah, grabe. Oh. Baha. Oh, yan oh. Oh. Mahapay ang ano. Dito tayo sa taas, sa bahay niya. Taas ng bahay niya. <laughs> Oh. Ano bro?
Wow.
Oh, view!
Kaganda ng view dito ah.
Oh, grabe, bumabagyo.
So ayan, dito tayo sa bahay ni Kalingap Coco Marte. So nakikita nyo naman kung gaano yung kalakas ang ulan at hangin. Ayan oh. Ayan nyo. Sabi lakas. Ah, sana iligtas ang lahat ng uh, mamamayan ng Barangay Cabayugan at ng buong Pilipinas. Ah, at uh, kung saan man sila ngayon, ah, sila ay nasa mabuting kalagayan at gabayan ng ating Poong Maykapal. Ayan. So yung mga kaibigan, ang hangin, no? Bukso-bukso. Ah. Mabuti bro, matibay ang paggagawa ng ano mo, kubo. Pero kung hindi mo nalagyan ng hulog-hulog yan, yung ganyan, no? Ah, uga-uga ito. Grabe yung hangin niya, bukso-bukso lang. Yung gulayan, no? Tumba na. Yung okra, matibay, no? Kaway-kaway lang ang ano eh. Dahon. Ah, oh, yan na. Sige. Bigla-bigla yung hangin niya. Doon sa amin, walang ganitong hangin. Kay Goblin. Di ba sa gitna kami?
Oh, nagbubo, laki.
Oh! Ala! Ala!
La, la.
Oh! Lakas!
Oh, yung kahoy, lumipad na, oh.
Saan?
Sayang yun, ah. Sayang, yung katangga pa.
<laughs>
Wala ang signal natin.
Mabasa yan bro. Abi, hawakan ko. Hawakan ko. Mabasa! Oh, kunin mo.
Sayang.
So, yan. Uh, shoutout na lang sa lahat ng viewers, subscribers, at mga O F W. Edit muna tayo.